Hahanapin namin ngayon si Whang-Od. Sana makita namin. 2:45 AM mga trupa. San Miguel, Bulacan. Dapat mamaya pa kami babiyahe, pero na-decision kami na di namin matulog. Tapos rekta biyahe na kami.
Yeah.
Tingnan natin ano mangyayari. Basta pag inantok, matutulog kami kung saan kami abutan. Let's go! Sagada, Buscalan, Kalinga, Ifugao, anywhere. Nasa Gaba na kami. 13 kilometers away sa bahay. Siya din nangyari sa amin ni Mama na yan. 2 oras kami natutulog dito sa labas ng 7-Eleven. Mama. <laughs> Kailangan ko inabutan ng antok. Mga 70 kilometers lang ako. Dito na kami nag-stay sa San Jose na yata ito. San Jose. Shout out sa 7-Eleven na to ha. Angelina Lodi.
Angelina Lodi.
Testing na rin to ng X1 RMAGS. Dadali natin ito na kay Whang-Od. 400 kilometers ride. Nakaka 90 kilometers na tayong total buong byahe. Paket na tayo. Yeah. Ganda no? Siyempre naman. 1G tumbler, pang hot and cold yan.
Yeah.
Oh. Oh, yeah, thank you. Opi. Ah! Sarap. Tropa natin yun eh. Arko na Nueva Ecija oh.
Nueva Ecija pa pala to?
Ano to ngayon? Nueva Vizcaya. Boundary ng Nueva Ecija tsaka Nueva Vizcaya.
Jollibee nag-welcome sa atin, no?
Oo.
Sa bundok naghati, ano? Sa pagbabae ka nun. Nueva Ecija na.
Mababa yung bayan nila.
Hinto tayo.
Oo, dito tayo. Kulay brown.
Ganda. Walang mga puno.
Ayan po, 108.
181 pa, nakaka 160 na. 5 hours pa daw. Mamma mia. May daanan eh. Sabi sa'yo, may daan papunta sa taas eh, oh. Mga off-road rider to si dada mo. Natambayan siya, oh. Kakaiba tong spot na to, mama, oh.
Hi! Ganda dito.
Ganda nito.
Solid 360 view.
Oo nga, dito tayo.
Yeah! <laughs>
Hello, habulin tayong baka eh. Wala pa kami sa kalahati, 161 kilometers pa lang atakbo namin, tapos 180 pa daw bago kami makapunta sa Buscalan. Wow! Nag-drive thru na lang kami ni Mamo tapos hahanap kami ng kakainan dyan sa Gedli. Jolly Hotdog at saka Jolly Stapegi.
Jolly Hotdog and Jolly Stuff.
Lumipat na naman kami ng bundok tapos nag-take out lang kami ng Jollibee. Eto, Bayombong, Mamo. Welcome to Bayombong. Oo. Grabe. May mga tropa ako tayo rito. Kuya, ano na lugar to?
Kanto, Lagawe.
Lagawe.
Punta pa yung Banawe. Di ba nagsagada na kayo?
Banawe muna. Oo, eh kaso waste lang eh. Wala akong waste. Nawawala yung internet namin eh.
Basta punta muna kayo ng ano, ng Banawe, tapos doon na kayo mag-waste.
Banawe. Tanong, okay. May internet na doon.
May pan doon. Oh, okay na. You.
Sticker, kuya.
Ang layo pa ng biyahe niyan.
Oo nga, nakakatuwa na ng asawa ko eh.
Bulacan pa po galing niya.
Bulacan.
San Miguel.
San Miguel.
Ano?
Salamat kuya, nice to meet you. Nakakatawa, hanggang dito may tropa tayo.
Lapid.
Mountain Province. Ayun na, mamo.
Pahinga tayo.
Konti na lang naman.
Tama. Ano ba ito?
Yan, pigil mo lang.
Piliin mo.
French press.
Sarap ng kape nila. Baka talagang coffee lasa. Ano? Buscalan Tattoo Village. Lalakad na kayo papunta kayo Whangod mga tropa.
Oh no.
Saan na una?
Ah. <laughs> Ay, gagi.
Nandun sa tabi. Uy, hindi kami gumagalaw.
Oh no.
Tesla.
<laughs>
Grabe yun.
Buscalan.
Sagad puyat pagod gutom.
May tubig po kayo?
Meron, meron.
May... Good morning, mga trupa. Doon kami galing. Ayun! Yung tulay na yun, nakikita niyo ba? Yun yung inakyat namin kagabi.
Matinding balita mga tropa. Signal number 1 daw dito.
<laughs>
So ngayon magkapatatulan talaga si Mamu tapos uwi na agad kami.
Yeah, go na. Go na agad.
Anytime magkaka-landslide o matatrap kami rito bukas daw yung bagyo.
Oo.
Pag inabutan kami nun, magiging tiga dito na kami.
True. Sabi nga ni ate, bukas na raw tayo. Sabi ko, hindi kamo pwede.
Pwede. Ito yung room namin, no? Meron siyang ganito. Apo Whangod. Umiilaw yung kagabi, lampshade. Kasi ito meron ditong portrait si Whangod. Si Apo.
Nakakatakot kagabi. Kung alam niyo lang, parang pinakikiramdaman ko lagi kasi baka mamaya may biglang parating na landslide. <laughs> Eh, sobrang lakas ng hangin eh.
Nakabili kayo ng ano, tinik.
Nang? Tinik?
Magkape ka muna.
Apa, kape muna.
Agad ka.
Hello.
Auntie namin si Whangod.
Kamag-anakan niya eh.
Yung nanay namin, kapatid na si Whangod.
Hindi rin.
Ah!
Sinearch na po namin yung buscalan. Sabi po, magtatanong na lang kami pag andun na kami.
Pero parang ano ka?
Pamilyar.
Nagpa-vlog po ako.
Oo, yung mukha niya. Ikaw, natatandaan ko ng mukha mo.
Napapadaan niya ba?
Lagi po ako nagpa-vlog dito sa Sagada eh.
Nanonood ako sa...
<laughs>
<laughs> Oh, kaya sabi ko, parang ano ito ah.
<laughs>
Madadalaw mo.
Ayoko mama, sakit eh.
Ano tayo?
Naranasan niyo yung sakit.
Naranasan yun, sakit na. Baliw si Mamo, akala daw niya isang bilog, isang talo.
Oo.
Tatadta rin yan. Signal number 1 kasi. Walang tao dito. Sobrang swerte si Whang-Od mismo magtatato kay Mamo.
Oo. Ikaw.
Dana na lang.
Hello po.
Hello.
Oh, bahala siya.
Ilagay. Dito na lang daw.
Oo.
Palagay ah, siyempre ka malagay.
Oo.
Ako din. <laughs>
<laughs> Ayun na.
Oh, ayan na. Oo.
Si Apo nagpili niyan kung
Swerte, Mamo. Ayan na.
Oo.
saan.
Nag-asawa ka din.
Opo.
Ay.
Palagay ah.
Balik.
Lagay ka daw.
<laughs> Palagay ka daw.
<laughs> Tara. Kaya? Panis lang pala kay Mamo eh.
Hindi naman siya yung kaya.
Kaya ya, kaya ya.
Kaya.
Focus lang.
Hindi masakit.
At
<laughs> Okay.
<laughs> tapos na eh.
Okay.
Try mo para ano, may ano pa dyan.
Palagay ka. Para masayang.
Sige.
Ayan na.
Kaya dapat magsabi.
Lahi.
Kaki kaka.
Galing na ako, mama. Natuka tuloy ako.
Nato kaniwang ko na. <laughs> Success!
Kulang pa, mamo.
Wala, di nga.
Dek.
Asa mo pala, quarantine dyan ko sini mo ang
Oh, dalawang round, mama.
Ay, masama yung balat.
<laughs>
Wala ko na.
It's time to go.
Let's go. Bye-bye, Mang
Tita, salamat.
Oh, sige, salamat.
Apo, Whang-Od.
Pupunta kayo ng Buscalan, si tita hanapin nyo, ha.
Oh, ingat, ingat. Si Mama si Leo.
Salamat po.
Ay, nako, si Leo.
Leo.
Wala yung sumama na.
Nako, padaos-dos. Dito po kami sa Buscalan.
Sabi na.
Sa'yo ko yung binabayo ng bagyo.
Binabayo ng bagyo.
Oo.
Signal number 1 going to signal number 2.
Wala pa kami 24 hours dito. Nagpatato lang kami kay Whang-Od tapos bounce na agad. Napakataas, mama.
Ha?
Alula. Ayun yung tuloy.
Wow, grabe, dun tayo pupunta. Kagabi yan yung inakyat natin ng walang tulog.
It's gonna be great, mama.
Wow. <laughs>
Hawak sa railing para may second chance.
Ano?
Leo, let's go. Leo.
Hello. <laughs>
Mountain dog. Papakitang gilas. Oh. Galing ah. Whoop. Whoop.
Mataas pa pala.
Building pala yun. This is it, mama. The High Bridge. Dito. Sige nga po ako, sige. Sige, takot kami, Choy. Sunod mo kami, tama. Ah, napakataas.
Ang layo. Ooh, let me take you down. Eh, harang siya. Nagtitrip talaga. Nagtitrip siya. Hinarang niya talaga. Dinidiinan niya yung foot niya sa akin. Ayun o. Uy! Nagtitrip siya. Tumatagilid. Nahihilo ako. Yeah. Yes. Stage 2. Woo! Paakyat na lang. G.
Nakakatakot.
We're back, we're back, we're back. Muntik na tayo. Katabi lang ng parking ng motor landslide.
Ayun na.
Ayan o, landslide area.
Leo! Come here, Leo. Bye-bye. Good boy. Bye-bye.
Eh,
<laughs> Bye-bye, Apo. Bye-bye, Buscalan. Thank you. Bye. Leo. Wala.
masabay pa rin.
<laughs> Paabot. Oh, bye-bye. Uwi ka na. <laughs>
Woo! Thank you. Mag-stop over muna kami ng Baguio. So mga 3 oras ulit na puro bundok yun. Leo! Yan pa rin oh. Napakatalim. Bye-bye, Whangod. Oh, hanggang footboard oh. Buscalan, baby. <clears throat> Bato na naman oh.
Yung dinaanan, no?
Grabe, nakakatakot ah.
Kuweba. Sa loob tayo ng ulap. Wala makita. Eh, skyway. Eh, may ulap sa ulap. Ay ba? Magical mystery ride. Hindi natatapos yung daan na ganito. Kamay ko manhid na. Kinain yung bahay ah. Ano, durog bahay niya oh. Yeah, safe pa naman pero sobrang lamig. Kung ano. Hot coffee.
Yeah. Hawakan mo mainit, sarap sa kamay niyan. Oh.
And last 50 kilometers. Makakapahinga na na maayos. Tayo.
Baguio Loop nga, yun ano.
Ah.
Kasi pag ganun eh.
Yeah, pag ganun nga yun.
<laughs>
<laughs>
Mga trupa.
Safe na kami nakarating ng Baguio kagabi. Nagkalobat-lobat na yung camera, tapos nagkabasa-basa na yung mga mic. Basta nagloko-loko na yung mga pambidyo ko eh.
Yeah.
Mabuti matigas ulo namin, nagpumilit kami umuwi. Yung nagkataon, stranded kami sa Buscalan. Safe naman, and sinundo kami ni Boy Boy. Boy Boy, salamat sa sundo ah.
Alam mo yan, Noy. Gusto mo, tara sa Sagada ulit eh.
<laughs> MTRT van to the rescue. Ito naman yung motor natin, survivor siya. Wala naman naging problema yung mags ko. Ang dami na sinagasaan ko. Bato na yun, napakalaki. Tsaka puro salda kami. Stock suspension na ito mga tropa, panay bottom ang inaabot to. Pero goods. Suspension, RCB, flow pro testing, okay din. Malaking tulong to. Tapos ng butcho natin, hindi ganun kaingayan. Sa likod din, walang naging problema mags natin, safe yan. Total kilometer na na-ride is 526 kilometers, mama. Shout out, Sec Motor Supply.
Hey. Let's go.
Thank you so much.
Say!
Safety first, safety first.
Si Mamo.
So hanggang doon lang muna yung adventure namin ni Mamu, yung naging Buscalan to Baguio loop. Kaso inabutan kami ng bagyo. Salamat dito kay Boy Boy.
Let's go.
Yan.
Napunta kami ng Bagyo sa Baguio.
Oo nga no.
<laughs> Yeah.
<laughs> Yun ata ang most dangerous ride of our <laughs> lives. Hindi namin alam na may bagyo kasi kung may alam namin delikado, ba't kami magra-ride?
True.
Kaya yun, inabutan na kami, in-embrace na lang namin and safe kami nakauwi. Walang nangyari sa amin ni Mamu sa motor. Okay. And yun na lang, sana maging safe din hanggang makauwi kami.
Let's go.
Ingat kayo lahat. Sa susunod na adventure ulit. Like, share, subscribe. It's your Truepa. And Mama.
See ya. Thank you. Thanks for watching.